Sa mga batang nineteen, alright. Ayan, mga Del Rosario, alright. Del Rosario, Biloncio, ayan, mga Rigunan, alright. Mga Ligaspi, Di Guzman, alright, Biando. Shout out kay Tornes, yan. Alright. Shout out kay, uh, yan, mga Arenas, yan, Aquino, alright, mga batang nineteen, shout out sa inyo. Yan, mga Ordonez, yan, Ansal, yan, alright. Vespi, alright. Eh, Buboy, o Buboy, kailan ka ba uwi, Buboy? Alright. Tapos na yung taping namin, wala ka pa eh. Alright. Ayan, shout out sa lahat ng subscriber natin, mga batang San Roque, alright, shout out sa inyo. Ayan na, may towing, oh. Oh, ayan na. Mahigpit ng ano, Socorro. Ayan, ticket, illegal parking, yan, tama. O, ito pa kabilaan, oh. Ayan na, nag-ooperate na sila.
Ay, mga secondary road na lang natin ilagay. May road pa dito.
Boss, pwede ba rito?
Ay, boss! Ikaw pala yan.
<laughs> Saan eh?
Wala. Nagpahinga muna.
Ah, okay. <laughs> Ayun, operate sila. Operate, operate. Yan, tama yan. Para lumuwag naman yung kalsada. Kasi pagka pinabayaan nyo, magkakanda problema eh. Ah, traffic. Ayan, oh, hanggang dun, oh, yung mga ginagawa kasing parking. Hindi naman parking tong kalsada na ito eh. Mabuhay lane ito. Diretso mo na to, EDSA. Alright. Dito tayo sa Justice Lourdes Paredes, San Diego Avenue. Formerly Main Avenue. Alright. Justice Lourdes Paredes San Diego. Ang haba, di ba? Yan ang pangalan ng street na to. Justice Lourdes San Diego. Ayan. Justice Lourdes. Yan. Justice Lourdes San Diego. Yan. Si Justice Lourdes. Alright. Formerly Main Avenue. Alright. Pag kinabisado nyo, mahaba-haba, isipin nyo si Justice. Ano, Justice Lourdes Paredes San Diego. Ayan, alright. Justice Lourdes Paredes San Diego Avenue. Alright. Main Avenue. Madaling ano, tandaan, Main. Yan. Dulo niyan, S M. Alright. So, yun. Alright. Tayo ngayon sa Justice Lourdes Paredes San Diego Avenue. Alright. Nandito na yung S M Save More. Alright. Yan.
Ang uh, pinakadulong street nito is Fifth. Fifth Avenue. Alright. Tapos Santolan na. Yan, oh. Alright. Oh, shout out sa lahat ng M M D A. Alright. Yan, sa mga traffic enforcer ng Q C. Yan, okay. Carbonel. Alright. Shout out sa'yo, Bob. Shout out kay Bobby Carbonel. Alright. Shout out sa mga Carbonel. Alright. Kila Pin. Yan, kila Boy. Alright. Kay Kati. Alright. Mga Carbonel family. Alright. Shout out sa inyo. Alright. Ayan, si Boy. Yan. Si Pin. Si Kati. Si Baby. Tsaka si Bob, Bobby, Roberto. Yan, Roberto Carbonel. Alright, mga Carbonel. Shout out sa inyo. Kay Lakay, kay Kennedy, si Kagawad. Alright, shout out sa iyo, Kagawad. Lakay. Naglaeng, Lakay. Alright. Ayan, dito tayo ngayon sa EDSA. U-turn tayo going to Alfer, Alfer Building. Yan, dialysis and diagnosis. Diagnostic. Naku po, nagkasabitan, oh. Ayun, oh, patay tayo dyan. Ayan, nagkasabitan na nga po sa U-turn. Alright. So, nasa na yung M D? Yan. Naku po, babae pala nagda-drive. Yan, ingat-ingat tayo sa mga kapwa nating nagmamaneho na sasakyan. Alright. Tulad niyan, abala yan. Alright. Oh, M M D A, kinakailangan kayo rito. May banggaan, oh. Alright. Ayan, nagkasabitan na nga po. Eh, sinasabi ko eh. Relax, relax lang. Alright, nagmamadali. Yan, huwag tayo magmadali. Ayan, Diyos ko po, Lord. Ayan na, oh, damage na yan. Oh, sumabit sa L three yung ano. Ayan, ingat-ingat tayo, guys. Alright, yung mga driver na ano, huwag tayo masyado magmamadali. Relax, relax lang. Buti na lang nakatabi sila konti. Eh, kung nakabara yan, dito pa lang nagsabitan na, patay na. Paktay na. Ayan. Ano yan, oh. Nako. Race. Yan, Toyota Raize at saka L three. Alright. Ayan na. Pinakuan na. Pinaalis na. Tinutukan niya eh. Oh. Mas malaki damage niya. Naku, tanggal bumper.
Umangat ang grill niya, yung grill ng harapan niya. Alright. So yun, sasabitan sa U-turn. Toyota Raize at saka ano, uh, tawag dito, L three hundred. Alright. Tanggal ang railings ng ano, yung grill niya. Natanggal yung grill ng Raize. Sumabit eh. Kasi huwag tayo magmamadali. Relax, relax lang. Maliban na lang kung may emergency kang sakay, magdadala ka sa ospital, yan, pwede yan. Pero yung wala ka namang ano, relax lang. Ang laki ng damage nung ano, Toyota Raize. Alright, Raize yun eh, oh. Ako, L three pa yung sinabitan niya eh, matigas yun. O yan, ingat-ingat sa lahat ng nagmamaneho. Alright, bisikleta, motor, kotse, truck, bus. Alright, basta lahat ng nagmamaneho na sasakyan, ingat, ingat. Alright, ingat tayo. Yung katulad nun, abala yun. Di problema yun. Alright, nagkaroon ng problema. Ingat-ingat tayo. Ayan, ang inyong uh, vlogger eh, may mga aksidente. Pero hindi naman aksidente na ano, malala. Eh, nakaparking na nga lang. Naalala ko tuloy, hindi ako naka, hindi ko na ibaba yung pinto sa likod. Pag atras ko, pepe, iyon, natural kasalanan, di bayad. Yan, bayad tayo. Kalaban pader eh. <laughs> Tupi yung pintuan ko, guys. Alright, ayun oh, may tao ron oh. Ayan oh, kita nyo. Ayan, may tao. Oh. <laughs> Ano yun? <laughs> Alright. Ayan oh, nagkaroon ng Barbie dun sa poste. Alright. Ayan, shout out sa lahat ng subscriber natin. Alright. So, ayan. Natanggal na nga yung dikit. Alright.